What's up mga gawa? This is Ian's Work mga gawa. Welcome to my YouTube channel mga gawa. Maraming salamat. Uh, may isishare ko sa inyo. Ito naman ay magbubuhos na tayo sa ating kulom, sa ating poste, yung tatlong poste natin. So ito yung mga gawa, pinakita ko sa inyo, uh, hindi tayo maano sa Cocolumber, inang dampot-dampot lang tayo sa mga paligid ng mga Cocolumber. So ang ginamit natin dito mga gawa, angle bar, tulad sa una kong vlog doon sa third floor hanggang may attic na aking ginawa. So ito naman, uh, ako lang gumawa rito. So doon eh foreman ako roon uh, sa Marikina na project ko. So ito naman, ako rin naman gumawa rito mag-isa. So pakita ko sa inyo. So yun, nakapagbuhos na tayo ng kulom. Isa, dalawa. Ito yung pangatlo. So ito yung sasabi ko, angle bar. Hindi na tayo maano kasi pag kahoy lang yan, isang two by two, isang two by two, tapos isang two by two dito. Yan, di ba? So ang ginawa lang natin kasi may asintada na, tat, dalawang ano na lang, angle bar. Yan. So didos to na angle bar, tapos babarinahin nyo lang. Yan. Tsaka black screw na uno. Ang ginamit natin dito na ano mga gawa, pinulik, uh, three port. Walang lubo yan. Walang dire-diretso yan. Pag nag ano kayo magawa, minus ano to magawa, minus uh, trabaho ba? Hindi matrabaho, hindi mat tukod-tukod na lang yan. Taas ng welding tayo roon. Yan. So doon sa second floor, mag-ano muna tayo, magkukulong muna tayo bago mag-asintada kasi mas mabilis pagkulong muna bago yung asintada. So tingnan nyo mga gawa, diretso yan. O, tingnan mo, oh. Poging ating ano, kulong ng ating poste. Yan. Hindi na hindi na ano yan mga gawa, hindi na hindi na paplitadahan. To, so, surin lang to, tapos uh, ano tawag nito? Bural. Bural o skim coat, makinis na ulit yan. Tapos ito lang papalitadahan to. Yan. Abangan nyo ang aking susunod na vlog dito mga gawa sa aking pagpalitada, kung paano ako dumiskarte. So yan mga gawa. Oh. Yan, di ba? Tukod-tukod na lang. Isa, ilang ginamit na natin Cocolumber? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat lang. So mga dampot-dampot lang yung mga gawa. Sabi ko nga, maraming pakalat-kalat dyan ako Cocolumber sa labas. So okay, okay mga gawa. Pogi na yan. Oh, di ba? Hindi matrabaho. Magkaano isang ano, ang isang angle bar nasa six hundred lang. So ito po, pagkatapos ng project nyo, pwede nyo lang itabi, pinturahan nyo. Pag may susunod na project, ito na lang kukunin nyo. Pag walang project mga gawa, pwede nyo ibenta per kilo ito. Ito, ang Cocolumber, pag ito ang inano nyo, saan nyo i-stackan? Mabubulok to pag nag-antay kayo ng project tapos wala na to. Pag walang project, pwede na itapon o ano, kasi nabubulok nga, nadidispose. So ito na lang mga gawa, tipid pa, matibay pa. Okay?
Bago kayo magbuhos mga gawa, nag-ano na ako ng ano dyan, yung tubig na may puro, hina, kinano ko dyan, tapos binuhos ko roon sa empty, yung empty pa natin na poste, yung wala pang saminto, tapos puro, tubig na may puro, tapos yun. So mga kagawa, dadalawin nyo ng pukpok. Yan. Kung mapapansin nyo ito, may laman na yan. Ito wala, wala pa. So di, hanggang dito pa lang tayo. Okay mga kagawa. So mga kagawa, i-unbox ko na yung ating binuhusan kanina na ano, poste. Wala pa tayong cordless na ano, na drill. Kaya ito lang muna ang gamit natin. Di ba? Iwas ano lang, iwas trabaho. So pakita ko lang sa inyo mamaya mga kagawa pag naka-unbox na siya. Okay? So ayan na mga kagawa, naka ano na siya. Tanggalan natin yung black screw na di uno. Ampaw kaya to. So kaya na umaga lang natin binuhusan mga gawa. Ngayon alas singko na. Pwede natin i-unbox yan. Ayun. Pogi. Pogi, pogi. Yun oh. Sabi ko sa inyo eh. Pogi. Ah. Diba? Di pa matrabaho. Di pa maano-ano natin. Ating mga tukod-tukod lang. Ito mga gawa. Bato lang. O ano. Ayos na. Hindi naman sasabog yan kasi tuyo na yan eh. So pagkatanggal lang mga ano mga gawa yung porma para magamit natin susunod para smooth. Linisin lang ng spatula to. Spatula. So yun mga kagawa. Nalinisan na natin yung porma. Sabi ko nga, para susunod na poste, malinis. Ang laki pala ng ating poste mga gawa, four inches o ten centimeter by twenty-nine or eleven inches yan mga kagawa. Tamang-tama lang, hindi magasla, hindi masagwa tingnan. So kung mapapansin nyo, hindi yan pinupuno mga gawa ha, para pag nagbuhos ng pag nagbuhos ng ano, biga o slab, ano na siya, uh, kumbaga ano, hindi maano pag nilindol, ninaig man, hindi siya ma, pag nag-vibrate man, meron siyang ano rito. Kaya ganun yan mga gawa, may purpose yan. Okay mga gawa. Uh, mga gawa, may yung content na to makatulong sa inyo. Uh, hindi na tayo nag ano ng ng ano ng Cocolumber kung hindi ano na uh, mainit, mapasok-pasok mga gawa kasi mainit pa yung ano. Uh, wag lang kayo magtatanggal ng ano ng pag may isla, pag may buhos, pag may biga, wag kayo magtatanggal muna kasi dapat mga fifteen days yan. So ito, poste lang naman. Alas alas siyete natin binuhusan yan, alas otso kasi nagprepresyo na tayo. So mga alas singko pwede na alisin yan, alas singko ng hapon. Okay lang naman yan mga gawa kasi walang dinadalang mabigat. Nakatayo lang naman siya, so hindi siya matutumba, hindi siya sasabog kasi nakatayo lang. So mga gawa, sa mga baguhan dyan, pakipost na rin ang notification para updated kayo sa aking mga upload sa aking YouTube channel. At saka sa mga nagla-like at nag-share, maraming salamat, God bless. Sa mga baguhan dyan, andyan ang aking mga playlist, paano dumiskarte si Ian's Work. At sa mga naghahanap ng mga ano, nandiyan ang aking mga ginagawa kung paano ako dumiskarte sa buhay, sa buhay construction. So maraming salamat, God bless, mabuhay po kayong lahat.